So hello mga kalukban, magandang gabi po sa inyong lahat. So meron po ako ngayon ituturo tungkol sa ating mga T V. Kung ilang inches yung mga T V natin mga kalukban. Kasi marami po sa aking mga nag-inquire, ah, hindi nila alam yung mga inches yung T V nila. So ituturo ko sa inyo mga kalukban kung paano malalaman kung gaano kalaki yung T V nyo po sa bahay. So tara! So hello mga kalukban, so ito po meron ako ituturo sa inyo kung paano natin malaman kung ilan, uh, ilang inches ang mga T V natin, kung gaano kalaki po mga kalukban. So ito po sample mga kalukban, uh, Hisense po to ang brand. So yan po nakalagay po dyan, Hisense model forty-three. So unang number po doon sa model, yun po yung inches po niya mga kalukban. So ito pong T V na to ay forty-three inches po to mga kalukban. So magbigay pa ako isang sample po mga kalukban ng T V. Ayan, so ito naman po ay Sony na uh, Smart. So ang nakalagay dyan, model K D seventy-five. So ang laki nitong T V nito mga kalukban, seventy-five inches po. At meron pa isa pong paraan para malaman pa natin kung ilang inches ang T V natin, lalo pag nakabracket ang T V nyo po, nakadikit sa dingding, sa wall. So hindi natin malaman kung ilang inches ang T V natin, hindi natin makikita. So ngayon susukatin natin mga kalukban pa diagonal po mga kalukban ang pagsusukat natin. Ganyan po ang tamang pagsukat mga kalukban. Hindi po siya pa horizontal, hindi po siya pa vertical. Pa diagonal po ang sukat mga kalukban. So yan, makikita nyo po mga kalukban, forty-three. So ibig sabihin, yung laki nitong T V na ito mga kalukban, forty-three inches. Kahit anong klaseng flat screen T V mga kalukban, mapalaki, mapaliit man, pa diagonal ang pagsukat ng T V para natin malaman kung ilang lak-, kung gaano kalaki yung T V natin, kung ilang inches. Sana makatulong po ito mga kalukban na video na to sa marami na hindi nakakaalam kung, ga, kung paano malaman natin kung ilan inches ang T V natin, kung paano pagsukat. So yun mga kalukban, hanggang dito ng video natin. Maraming salamat po sa inyo. Bye bye!